So ayan mga ka-City Boy, for today's video at uh, puntahan natin yung aking kumpare. At may pupuntahan kami ngayon, imimit ko siya ngayon. So tara mga ka-City Boy, samahan niyo ko. At welcome ulit sa ating munting YouTube channel mga ka-City Boy. So ayan guys, let's go, let's go. Puntahan natin yung aking kumpare. At matagal-tagal na rin to hindi ko nakita yung gwapo kong kumpare na to. Uh, dito tayo ngayon sa Sigsag. Baba. So dati itong lugar na to, grabe ito dati. Hindi ito ganito. Talagang ano to, tawag nito, rough road. Talagang mata ito ang pinakamatarik papunta ng ano, Montalban. Pinakamatarik na area. Yan, so makikita nyo na yung mga kabundukan dyan mga ka-City Boy. So, madalas masira yung mga kalsada rito gawa ng dito talaga maraming dumadaan ng mga truck, mga nagkakarga ng mga crusher kasi dito yung mga paggawaan ng crusher mga ka-City Boy. Kaya pagka natapos na tong kalsada, may may nire-repair, hindi pa natapos yung iba, may re-repairin ulit. O, di ba? Ang laki ng kalsada nila dito guys. Oh. Yan, puro crusher lahat yan dyan. Baka nila ng mga crusher. Dati nung araw to, pagka umulan, grabing putik dito. Tapos, pagkatag-araw naman, grabing alikabok. Pero ngayon, medyo okay na.
Okay.
Hindi na kagaya dati. Medyo improvement ng Rizal. Pero marami pa rin ginagawa dito na kalsada. At saka yung kalsada ngayon dito, kinapalan na nila, hindi na kagaya nung araw. Ang kapal nung araw, twenty, ngayon thirty na. Ayan, oh, lalaking truck, lalabas na naman, oh. Wilcon.
Diba? Mga malalaki ng truck, mga ka-C T Boy. Mm. Oh, may McDo na rin dito guys. Diba? Alam na, pag may McDo, may Jollibee din yan. Sana all. Ganda ng kalsada dito. Pero tignan nyo yung mga truck. Oh, sa unahan natin, ang lalaki. Diba? Montalban, Rizal. So, dito na yata tayo guys. Parang nakalimutan ko na. Alam ko dito yun. Yung kakanan ay kakaliwahan natin. Oh, dito nga yun. Tama ba? Tama, dito yun. Nandito.
Iba. Oh, ha? Oh, malapit na tayo sa bahay ng aking kumpare. At may mga eskwelahan pa dito ng college, guys. Tagal-tagal na rin hindi ko nakapunta dito. Ilang taon na rin. Ito, banda ko. Baha man. Bakit naging baha dyan? Nasa tuktok pa ng bundok, baha. O, eskwelahan yan guys, yung katabi ko. Ay, guys, sa bandang kanan ko. Nangyari? Binaha man dito. Oh, man. Kaya nga ng Mio, si sniper pa. Wow. Nalusong na naman si sniper. Naku, may hump pa pala doon. Ano nangyari dyan? May baha, man. University of Rizal System. Ayan, college sila dyan. Ano? Alright. Binaha. Oh, anong nangyari sa'yo? Wow, okay ah. Pinapalipad yung motor niya. Oh, nasaan na yung bahay ng aking kumpare? Parang nakalimutan ko na. Dito ba yon? Or doon yon? Saan ba yon? Oh, hindi yata dito ah. Dito ba yon? Hmm, nakalimutan ko na. Mali, mali, mali. Balik tayo. Baka doon sa isang kanto yon. Patay tayo dyan. Nakalimutan ko na. Sa isang kanto yon siguro. Ito ba yon? Or saan ba yon? Oh, may seven eleven pa dito ah. Ah, nalampasan ko yata. Ano ba yun? Parang kalimutan ko na. Ano ba yun? Parang tama yata yung napasok ko kanina o hindi? O dito ba yun? Parang kalimutan ko na.
Yung bahay ng aking gwapong kumpare. Saan ba yun? Oo. Mukhang mali yata. Mali yata tayo guys. Hindi ko na matandaan kasi ang bahay ng mama. Saan ba yun? Mali nga, mali nga. Saan na ba yun? Balik tayo dyan. Balik tayo, balik tayo. Naligaw na ako ah. Hindi ko na alam kung saan yung bahay niya. Saan yung bahay niya? Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na eh. Ba? Ano yata eh. Ito nga, anak ng teteng oh. Ikot-ikot ako eh. Kalimutan. <laughs> Sabi ko sa'yo eh, nadaanan ko na eh. Anak ng kagang naman oh. Tingnan natin. Ayun, ito yung bahay niya guys. Oh, tignan natin.
Pilay ko. Wala na sa layo ko.
Ito na guys, lalabas na yung aking kumpare. Oh. Tingnan nyo ah. Ay, yung gwapo kong kumpare. <laughs> Ano, basta? Alang iya. Bala talaga manyaman kumpare ko.
Yaman.
Alang iya. <laughs> Ano balita? Oy! Kamusta? Oh, tangin na. Hmm.
Gawa ko na tayo ng ano ko.
Anong ginagawa niyo?
Di, ako lang. Gumagawa si Inor ng tira.
Ha? Kita mo naman ang bahay ng aking kumpare, oh. Ha? Wow. Tangina, bago yung sasakyan mo, pre, ah.
Ha?
Bago? Tangina. Anong nagawa mo?
Yun, di ba?
So, ayan guys, yung kanyang sasakyan, oh. Gwapo, di ba? Ha? Iba na talaga ito kumpare kong mayaman. Naman ang bahay niya, oh. Oh? Di ba? Ikaw na, pare.
So, ayan guys. Puntahan namin yung sinasabi namin na ano. Check ko na na. Oh, may daanan doon. Ang hindi dadaan sa baha. Sige, try natin. Siyang nakakaalam eh. Binahaman dyan, pre.
Ito tayo sa baha doon.
Oo nga eh. Nagulat nga ako kanina pa nangyari ito. Umakyat ako ng ang taas-taas tapos may baha. Iba ka. <laughs>
Yung ano ko nga doon, yung underground.
Oh.
Ah, sige ka kung hindi ko pa.
Oh.
Para pupuno ng tubig ko.
Ay! Lagyan mo ng ano, parang balon. Para pagpasipsipan mo ng water pump. Oo. Ay, yung kumpare kong mayaman na. Diba? Yan ang kabundukan ng Rizal. Uh, pupunta tayo ngayon guys sa San Isidro. Uh, titignan natin kung bahay ng kumpare ko na dinidil niya.
Yan yung mga inaakyat namin, pre, oh.
Yan?
Oo.
Bakit?
Yan yung mga
Motor? Motor?
power na yun.
Oo nga, motor.
Oo, motor.
Makarating dyan?
Oo.
Saan ka dadaan?
Mayroong daan yan sa likod.
Ah, uh, ah, doon ka, kabila.
Dito, sa Wawa.
Wawa?
Oo.
Ah, ganon? Okay. Malalaki talaga yung ano dito. Ang daming mga Jeep dito na modernization na. Yung mga nagbibiyahe dito guys. Ano yan? Galing ah. Ayan oh, mga jeep dito nagbibiyahe dito. Ang ganda kaya dito. Hindi na masyadong ano. Saka tignan niyo ang daan. Mga simula doon sa Quezon City, from Quezon City hanggang dito, nasa mga thirty minutes lang. Mga thirty minutes lang sa biyahe. Dire-diretso naman yan kasi wala naman traffic. Diba? Tapos pasero ka pa, wala pa. Mga thirty minutes. Ganda kalsada rito. Ganda yung motor ng pare ko. Ito guys, yung tinatawag nila na Metro Manila Hills. O, diba? Yan. Manila Hills. Metro Manila Hills. Project na yan. Yung mga galing dyan dati, pre, gumagawa dyan. Naging tao ko dati sa Iloilo. Mga kontraktor namin doon dati sa Iloilo.
Yan?
Oo, yung mga gumagaling dito. Mga housing dyan.
Hindi tayo basurahan, no?
Basurahan lang. Welcome to Urban. Ganda rito guys.
Diba? Mga daming kambing ah. Oh. Daming mga truck dito guys. Ah, ano na rin to eh. Swimming pool pa. Malapit lang to sa highway. Ayan o. Ha? Andon? Oo nga eh. Ah, may mga crusher pa dito guys. Ayan o. Jubel, River Ridge, Fuel Pump, Jubel. Daming kambing. Daming papaitan pre ah. Daming papaitan. Ayun guys. Wala dito banda.
Oh, diba? May mga tubig na rin. Maganda na. Tubig-tubig na sila rito. Mga bundok na yan eh. Alam talaga nasa probinsya ka. Ang subdivision to, men. Ito. Ito. Probinsyang probinsya. Pwede mag-alaga dito ah. Diba guys? Ganda dito, men. Ah, walang hiya. Parang nalilito ako sa kalye na pinasok natin guys ah. Ito. Ang ilang kalye na ito? Okay ah. Okay.
Inaayos ko ba ito? Bubungan ko ba ito dito?
Oo. Nakarating na ba ako dito dati?
Doon, pinapayos.
Hindi. Ah, kay Payo. Ayun. Kay Pajos.
Ay, ginandaan ko na mag-ayos ito, Mendo, sir. Akin yan, pre, oh.
Ayun. Okay, malaki rin pala. Ano to? May parang may second floor siya? Ano yan?
Hmm.
Oh. Ba't may naka-charge pa?
Ay, yung ko kasi yung ano eh.
Oh. Oh, malaki na rin.
Pwede na ako sa mga ano,
Oo.
asawa.
Oo ah. Ayos na pang ayos.
Ito, ito tiles na yan. Ito rin.
Sige, sige, pre. Maraming salamat ha. Pre, salamat. Thank you, thank you. Matulog ka na. Thank you, thank you. Chat-chat tayo pag ano. Salamat, salamat, salamat. Thank you, pre. Salamat.
So ayan guys, uwi na tayo. Galing tayo sa aking kumpare na gwapo. Oh, kita nyo naman guys. Oh, parang tumaas yata yung tubig doon ah. Patay tayo dyan oh. Ano nangyari? Oh. Patay tayo dyan. Ikot tayo dito sa kabila. Okay guys. See you in the next video na naman. Bye bye.